Napunta.
Nanalo ako.
Ha?
Nanalo ako.
Nang?
Ayan oh.
Ano to?
<laughs> Ayan.
Ano?
Nanalo ako ng 1,000. <laughs> At saka plancha. Luto mo lang gunisa. Andyan pala yung pati mo ah.
No. Kain kami sa labas eh.
Sino?
Kami.
Nino?
Nila pamilya ni Angel. Liligo nga ako.
Ha?
Liligo nga ako.
Andito susi. Ligo. Eh, tapos anong oras ka na naman?
Uwi din ako, di ako papagabi. Saan ba ako pupunta?
Saan daw kakain? Oh, may t-shirt pa.
Hindi ko alam.
Siguro, ano yun?
Naka-video pa kayo.